Tinatayang four hundred eight thousand pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasamsam sa ikinasang buy-bust operation sa isang twenty-four anyos na babae na high-value individual ng P N P Drug Enforcement Group Special Operation Unit ten sa Barra Riverside, Barangay Macabalan, Cagayan de Oro City. Kinilala ni Police Colonel Herel L. Bruno, hepe ng P N P D E G S O U ten ang high-value individual na suspect na si alias Jessa, twenty-four anyos at residente ng Barangay Macabalan, Cagayan de Oro City. Ang high-value individual na suspect ay naaresto bandang alas tres a kinse ng madaling araw sa ikinasang joint buy-bust operation ng mga operatiba ng P N P Drug Enforcement Group Special Operation Unit ten kasama ang Regional Intelligence Unit ten, Regional Intelligence Division ten, Regional E O D K nine Unit ten, Regional Mobile Force Battalion ten, Regional Drug Enforcement Unit ten at City Drug Enforcement Unit. Nasamsam sa operasyon ang isang sling bag, isang disposable lighter, labing isang piraso ng pakete ng hinihinalang shabu, isang libong piso bill na ginamit bilang buy-bust money na may kabuuang bigat na animnapung gramo at may standard drug price na four hundred eight thousand pesos.
Ang Police Regional Office ten, through our program Trust, Serbisyong Kardo, Serbisyong May Puso, ay naglalayong paigtingin pa ang kampanya laban kriminalidad, insurhensya, terorismo at lalong-lalo na sa illegal na droga.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrol Woman Risa Sajonia, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.